Sa pangalan ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at magandang araw naman sa mga kapatid natin na hindi nakikita. Ngayon po, ito yung ika-12 pasalamat na ating ginaganap sa bawat unang paano paggamit dito ganyan? Sa bawat unang Sabado ng buwan. Ngayon po, hindi ko na babasahin yung sitas. Ang bibigyan po natin ng buhay, yung tungkol po doon sa unang aralin. Ngayon po, dahil ipinagkaloob na yung mga bagay na inilihim noon sa pamamagitan ng mga nakita ni Daniel, na iyon ay nasarhan noon. Ngayon, inihahayag na sa pamamagitan ni Apostol Juan, na sa kanya inihabilin na isulat yung 12, pitong sulat sa pitong iglesia. Ngayon po, bigyan natin ng buhay yung doon sa Tiatira. Yung Tiatira, isa siyang lugar o syudad na kumbaga ayos yung mga ginagawa nila, yung pagsamba nila, yung pag-ibig, yung mga gawa, yung ipinapakita nila sa kanilang kapwa. Wala pong question doon. Ang problema, kumbaga, dahil maluwang, nakakagawa pa rin sila ng mga paglabag. Na nabanggit nga dito si Jezebel, na kumbaga nakikipag-communicate pa yung tao kay Jezebel para mangalunya o makiapid. Kaya kung pag-aaralan po natin, ito ba'y para lamang doon sa lugar ng isang syudad sa may Asia Minor? O sako po tayo? Dahil po, kung pag-aaralan natin, napakaraming mga itinatag ang Diyos na mga grupo o tinatawag na iglesia. Sabi nga, sa pitong anghel, sa pitong iglesia, isulat mo. Ibig sabihin, sa bawat isang iglesia, meron silang mga gawain.
Meron silang mga nakaugalian at nakasanayan. Kaya dito, sa pamamagitan ng Apostol Juan, pinapahatdan sila ng sulat. Tatanungin natin ang ating mga sarili. Tayo ba'y gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig? Tayo ba'y mapagkawanggawa o mapagmahal sa kapwa? Tayo ba'y may katapatan sa pagsunod sa kalooban ng Diyos? Tayo ba'y gumaganap sa mga pagtitipon o dumadako sa mga araw ng pagsamba? Pero kung ang gawain natin sa kabila ng pagsamba, parang naabuso natin na pag-uwi natin o paglabas natin sa simbahan, meron tayong mga bagay na ginagawa salungat doon sa itinuturo sa simbahan. Mapapabilang tayo doon sa mga taga-Tiatira. Halimbawa, itinuturo sa atin ang ibigin ang kapwa, ang magpigil sa mga bisyo, sa kung ano-anong gawain. Alam natin yun. Pero, minsan, yung tukso, pinapatulan natin. Nabanggit nga ng sinundan ko, halimbawa, yung jueteng. Hindi ba ang jueteng tukso? Sabihin na lang sa atin, yung numero mo lalabas na ngayon. Tayaan mo na. Hindi ba tukso yun? Ngayon, napakaganda ng pakinggan. Kapag pinatulan natin yun, magiging katulad tayo doon sa mga taga-Tiatira. Ngayon po, mula sa anak ng Diyos, ipinapahatid sa atin na kung maaari, iwasan natin yung mga bagay para maisaayos natin yung ating pamumuhay dito sa ibabaw ng sanglibutan. Ang mga pagsubok, normal lang yan, pero ang tukso po ang mahirap. Dahil kapag nahulog tayo sa tukso, mahirap pong makabalik. Lalo kung pinatigas ang puso at pagka minsan ayaw nang bumalik. Eh kung titingnan natin, yung isa may warning, unang aralin. Yung pangalawa, kapag may nilabag na, magkakunik po ang sitas na yan. Kaya ngayon, kung tatanungin natin ang ating mga sarili, kabilang ba tayo doon?
Ginagawa ba natin ang ayon sa kalooban ng Diyos? Pero meron pa rin tayong mga division sa po, anong tawag doon? Yung dinadivert pa natin yung ating sarili sa mga gawang masama. Halimbawa, palasimba tayo. Pagdating sa simbahan, mabuting tao tayo. Pero sa labas, nagsasabong pala tayo. Mabuting tao tayo dito sa simbahan. Pero pagdating sa labas pa, meron naman palang babae na nakatago. Yan po, ang sulat na ito, winawarningan yung mga taga-Tiatira at yung mga gumagawa ayon din sa gawain ng mga tao sa Tiatira. Kaya po, dahil sa pag-ibig ng Diyos, ayaw niyang mapahamak ang mga taga-Tiatira, kaya nagbigay ng sulat para warningan. Nang sa ganon, hindi na ipagpatuloy yung mga dating ginagawa. Sapagkat ang nais ng Diyos, tayong lahat ay maging isang mabuting tao, maging karapat-dapat sa kanyang harapan. Subalit kung ang ginagawa natin, halimbawa, nagsisimba tayo tuwing Sabado, paglabas natin ng simbahan, naninira tayo ng kapwa. Hindi ba nakakapahamak tayo ng kapwa? Sa atin nagmumula ang pagkatisod ng ating kapwa. Dahil sa mga maling akala, maling kwento na minsan pinapatulan natin, nakakapahamak yun sa kapwa. Nabanggit nga kaninang hapon, ang sino man ikangan pagmula ng ikatitisod sa maliliit na ito, mabuti pa sa kanya ang talian ng gilingang bato at ihulog sa gitna ng dagat. Kung i-analyze natin, walang kwenta ang pinagmumulan ng pagkatisod. Kaya po, para mahubog tayo ng aral, kinakailangan ang bawat salita ng Diyos o ebanghelyo na ating napapakinggan, kinakailangan pong tinatanggap ng ating tainga, inilalagay sa ating puso, at pinagninilay-nilayan natin. At higit sa lahat, kung meron man tayong nalabag o hindi nasunod na tumataliwas doon sa aral na tinanggap natin, kinakailangan po idulog natin sa Diyos at humingi po tayo ng kapatawaran. Yan ang proseso. Pero kung pagkaminsan ang ginagawa natin, nagpapatuloy pa rin tayo sa pagkakasala. Nagsisimba pag Sabado, nagbibisyo naman Lunes hanggang Biyernes.
Parang baliwala yung pagsamba. Sa totoo lang po, lahat naman natin ginagawa yan. Kaya ngayon, winawarningan tayo para ituwid natin ang ating mga sarili na hindi na tayo matulad sa mapapahamak. Kaya kung titingnan natin, ano ang ginawa doon kay Jezebel? Kumbaga, hinihintay na magsisi. Ngayon, kung hindi sila magsisi at nagpapatuloy pa rin sa kanilang ginagawa, ikapapahamak po nila yan. At tayo naman na gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig, kung tayo'y nagiging kaayon nila o kapanalig nila, ikapapahamak din naman po natin. Kaya po, para maging maayos ang lahat ng bagay, kinakailangan po pag-aralan natin ang mga sitwasyon, ang mga nangyayari sa ating buhay. Kung iyan po ay ikapapahamak natin, huwag na nating ituloy. Hindi pa huli ang lahat, hindi pa bumabalik ang ating dakilang Panginoon. Sulat pa lang yung ipinadala niya para ang tao ay magsipagbalik loob sa Diyos at magsipagsisi. Kaya ito na yung panahon, talikdan na natin yung mga mali nating gawa na isinasabay pa natin habang tayo'y nagsisimba, habang tayo'y nakikinig ng Ebanghelyo, pero meron pala tayong mga ginagawa sa lihim na ikapapahamak din naman natin. Ang mangyayari niyan, ikakaila tayo ng ating dakilang Panginoon. Kahit sabihin na tayo tagapangaral, nakatulong tayo sa may karamdaman, sasabihin natin sa huling bahagi, Panginoon, nangaral din naman kami ng Ebanghelyo. Nagpagaling din naman kami ng may karamdaman. Pero kung nakikita sa bawat isipan natin at sa ating puso na taliwas lahat sa kalooban ng Diyos ang ating ginagawa, hindi niya po tayo nakikilala. Kahit yung lugar na pinanggalingan natin, anong sabi? Hindi ko kayo nangakikilala kung kayo'y taga saan. Kaya po, kilalanin natin si Kristo. Kilalanin natin ang aral. At kikilalanin din niya tayo kapag naranasan natin na siya'y nasa loob na natin at tayo'y ginagamit sa pamamagitan na maihayag ang lahat ng kanyang kalooban sa kapwa. Tumulong man sa may karamdaman, mangaral man ng Ebanghelyo, kapag ang Diyos lahat ang nangunguna sa bawat isa sa atin, magkakaroon po tayo ng pagkakataong kilalanin tayo ng Diyos.
Ngayon, magpakilala na tayo sa Diyos sa pamamagitan ng pagdulog natin, panalangin at paghingi ng tawad sa Kanya. At papasukin natin siya sa ating puso para masumpong niya at makilala niya ng lubusan kung sino tayo sa harapan niya. Kaya yan po muna ang maibibigay nating mensahe sa ngayon dahil maiksi lang po ang oras. Pagpapala po ang sumagana sa bawat isa at magandang gabi po sa atin lahat.